Ayan. So magandang umaga sa ating lahat. So ngayon naman po ang ating tatalakayin ay ang ating Module five or mga patakaran at programang pangkaunlaran sa sektor ng agrikultura. So noong nakaraan, ang itinalakay natin ay ang uh, sektor ng agrikultura, pati na rin yung mga suliranin sa sektor ng agrikultura. So ngayon naman, dadako tayo sa ano nga ba yung mga kailangan nating patakaran at programang ibinuo para sa uh, pagsosolusyon sa mga sa mga uh, problema sa sektor ng agrikultura. So ano nga ba yung mga patakaran at programa no pangkaunlaran para sa sektor na ito? Una, para naman sa para sa pagsasaka at pagtatanim, batay sa Comprehensive Agrarian Reform Program or C A R P two thousand three, patuloy na isinasagawa ang sumusunod upang maisakatuparan ang nais ng pamahalaan na maiangat ang kalagayang pangkabuhayan ng mga magsasaka. Siyempre, nandyan na po ang pagtayo ng mga bahay ugnayan para sa mga magsasaka upang masigurong mayroong suportang maibibigay sa kanila. Pangalawa, ang pagtatayo ng gulayan para sa mga magsasaka. Pangatlo, ang pagsisiguro na ang anak ng mga magsasaka ay makakapag-aral. Kaya itinayo ang Pangulong Diosdado Macapagal Agrarian Reform Scholarship Program. So, bawat isang mag-aaral ng mga anak ng mga magsasaka ay bibigyan ng scholarship para makapagpatuloy sa pag-aaral. Isa pa ang Kalahi Agrarian Reform Zones, kung saan ang lahat ng mga programa, gawain ay sinasaisip at isinusulong upang matiyak ang kaayusan ng mga magsasakang tumanggap ng mga lupa sa pamamagitan ng mga reforma. So, ito yung ating mga batas tungkol sa lupa. Isa-isahin natin. Nandyan po ang Land Registration Act of nineteen oh two. Ito ay ang tinatawag nating sistemang Torrens or Torrens System sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano na kung saan ang, ang mga titulo ng lupa ay ipinatala para sa mga may-ari nito. Pangalawa, ang Public Land Act ng nineteen oh two. Nakapaloob dito ang pamamahagi ng mga lupang pampubliko sa mga pamilya na nagbubungkal ng lupa. Ang bawat pamilya ay maaari magmay-ari ng hindi hihigit sa labing-anim or sixteen na ektaryang lupain para siguro uh, magkaroon ng maayos na distribusyon sa lupa. Pangatlo, ang Batas Republika bilang eleven sixty. Nakapaloob dito ang pagtatag ng National Resettlement and Rehabilitation Administration or NARA na pangunahing nangangasiwa sa, mapama- sa pamamahagi ng mga lupain para sa mga rebeldeng nagbalik loob sa pamahalaan. Kasama rin sa mga binibigyan nila ay ang mga pamilyang walang lupa. So, so ito I think sa panahon to ng uh, pagbabalik sa Uh, yung mga rebelde sa panahon ng Hapon at Amerikano. Uh, pang-apat, ang Batas Republika bilang eleven ninety ng nineteen fifty-four. Ito ay batas na nagbibigay proteksyon laban sa pang-aabuso, pagsasamantala at pandaraya ng mga may-ari ng lupa sa mga manggagawa nito. Panglima, ang Agricultural Land Reform Code. Ah, kabilang dito ang malawakang reforma sa lupa na nilagdaan ni Pangulong Diosdado Macapagal noong ika-walo ng Agosto nineteen sixty-three. Ang mga nagbubungkal ng lupa ang itinuturing na tunay na may-ari nito. So siguro maaari noon, ah, nineteen sixty-three, ipinalipat sa mga may, sa mga nagbubungkal ng lupa yung titulo, no, inki, na, na sila dapat ang totoong nagmamay-ari ng lupa. Atas ng Pangulo or Batas ng Pangulo bilang dalawa ng nineteen seventy-two, itinadhana ng kautusan sa i-, na isailalim sa reforma sa lupa ang buong Pilipinas noong panahon ni dati Pangulong Marcos. At nandiyan na rin po ang Atas ng Pangulo bilang twenty-seven. Ang batas na ito na sinasabi nagpapalaya sa mga magsasaka sa tanikala ng kahirapan at paglilipat sa kanila ng pag-, pagmamayari ng lupang sinasaka. Ang mga magsasaka ay, binibig-, ay binigyan ng pagkakataong magmay-ari ng limang ektarya ng lupa kung walang patubig at tatlong ektarya ng lupa naman kung mayroon. So more, most likely itong mga batas na to ay patungkol sa, ah, pagbibigay ng kahalagahan ng mga magsasaka bilang talagang, um, talaga at totoong may-ari ng mga lupa. Kasama na rin po ang, ah, Batas Republika bilang six six five nine noong nineteen eighty-eight na tinatawag na Comprehensive Agrarian Reform Law or C A R L. Ito ay pin-, ip-, inaprubahan ni Pangulong Corazon Aquino noong ikasampu ng Hunyo taong nineteen eighty-eight. Ipinasailalim ang, ng batas na ito ang lahat ng publiko at pribadong lupang agrikultural. Ito ay nakapaloob sa Comprehensive Agrarian Reform Program or C A R P. Ipinamamahagi ng batas ang lahat ng lupang agrikultural, anuman ang tanim nito sa mga walang, ah, lupang magsasaka. May hangganan ang matitirang lupa, no? Sila ay nakapagtira, nakapagtitira ng hindi higit sa limang ektaryang lupa. Ang bawat anak ay ng may-ari ay bibigyan ng tatlong ektarya ng lupa kung sila mismo ang magsasaka nito. Ang pamamahagi ng lupa ay isasagawa sa loob ng sampung taon. Hindi sakop ng C A R P ang ginagamit bilang, una, iiwasan at, ah, iiwa, ah, mga liwasan at parke, mga gubat at reforest-, reforestation area, mga palaisdaan o tanggulang pambansa, paaralan, seme-, simbahan, sementeryo, templo, watershed at iba pa.
So ito yung paraan ng pagbabayad sa lupa noon. Uh, fifty hektarya ay binabayaran ng twenty-five percent ng salapi at seventy-five percent ay panagot o bonds sa pamahalaan. twenty-four to fifty hektarya na lupa ay thirty percent ng salapi, ang natitirang bahagi ay bonds ng pamahalaan. At kasama na rin dito ang pagbibigay ng kredito sa buwis na binabayaran ng may-ari ng lupa. So dumako naman tayo sa mga, ah, patakaran sa pangingisda. Una, syempre, pagpapatayo ng mga daungan upang higit na mapadali ang pagpapadala sa mga huling isda, sa mga huling isda sa pamilihan o tahanan, nagsisilbing sentro o bagsakan ng mga at ito ang mga daungan. Dahil dito, mas nagiging madali para sa mga magsasaka, ay, ah, ma-, ang, para sa mga mamamayang maabot ang produkto mula sa mga ito. Pangalawa, ang Philippine Fisheries Code of nineteen ninety-eight. Ito ang itinadhana ng pamahalaan na naglilimita at naglalayo ng wastong paggamit sa yamang pangisdaan ng Pilipinas. At syempre, para mas mapaunlad ang teknolohiya, nagkaroon tayo ng fishery research. Ang pananaliksik at pagtingin sa potensyal ng, ah, ng teknolohiya tulad ng aquaculture, marine resources development at post-harvest technology ay patuloy na ginagawa upang masiguro ang pagpaparami at pagpapayaman sa mga yamang tubig. At syempre, para naman sa paggugubat, andyan po ang mga patakaran sa pagtutroso. Ang Community Livelihood Assistance Program or CLASP, paglilipat teknolohiya o pagtuturo sa mga mamamayan na wastong paglinang sa mga likas na yaman ng bansa. Halimbawa, ang mangrove farming sa Bohol, plantasyon ng kaway-, kawayan sa La Union, at plantasyon ng mga halamang medisinal sa Peña Blanca, Cagayan. No? Kasama na rin dito ang National Integrated Protected Areas System or, or NIPAS. Ito ay programa na, na pangunahing layunin ay maingatan at protektahan ang kagubatan. Ito ay paraan para mali-, mailigtas ang mga hayop at pananim dito. Kumbaga, i-, ang ginagawa ng pamahalaan ay nagdidictate sila or mag-, nagsiset sila ng mga protected areas. At syempre, ang Sustainable Forest Management Strategy. Ito ay pamamaraan upang matakdan, matakdaan ang permanente at sukat ng kagubatan. Ito ay estratehiya ng pamahalaan upang maiwasan ang suliranin ng squatting o huwad at iligal na pagpapatitulo sa lupa at pagpapalit ng gamit ng lupa. Ayan. At dito na po nagtatapos ang mga suliranin sa sektor ng ah, ang, ang mga patakaran at programang pangkaunlaran sa sektor ng agrikultura.